Gusto pang dagdagan ng Comelec ang requirements para sa paghahain ng kandidatura tuwing halalan. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, nakikipag-ugnayan na sila sa ibang ahensya ng gobyerno tungkol sa mga dokumentong magpapatunay ng pagkatao ng isang kakandidato. Ito'y kasunod na rin ng issue sa citizenship ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Pero sabi ni Garcia, hindi naman nila ito agarang maipatutupad dahil kakailanganin pa ng batas para dito. Samantala, dagdag niya, sakali namang tumakbo pa rin si Guo sa twenty twenty-five midterm elections, walang magagawa ang Comelec kundi tanggapin ang kanyang kandidatura dahil walang epekto dito ang investigasyon ng D I L G at Office of the Solicitor General.
Ang sa atin lang po, baka may ibang paraan na kung saan pe, pwede ma-authorize ang Comelec na magpadagdag ng mga dokumento maliban sa Certificate of Candidacy na isinasubmit nila sa Comelec. Kung kakailanganin po kasi ng batas na yan, and so may mga nilapitan po tayo na baka pe, pwede ipursige ang bagay na ganyan. Kung sakali man, tatanggapin pa rin namin ang kanyang Certificate of Candidacy. Yung suspension po, halimbawa ng D I L G, is not a, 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 uh, it will not bar o hindi po pipigilan yung pagpa-file ng uh, Certificate of Candidacy sa amin po sa Comelec.